What's up mga tropa? Scooter Kid na naman. Check nyo tong ginawa ko sa side cover ng N MAX. Bulaklake na kukurtinahin na may chameleon. <laughs> Tingnan mo yung kulay, tropa. At yung design. Apakaangas. Ganda'y pang show to ah. Kung gusto mong malaman kung paano diskarte rito, watch mo yung buong video, tropa. Para makita mo rin na meron tinatagong sekreto yung pintura na to. Alright, let's go! At ito yung side cover natin ng N MAX. Tapos na natin applyan niya ng primer gray. Ang ginamit ko dyan, Surfacer U C H two one zero. Pero syempre, bago tayo nag-apply ng primer, sinabon nating maigi yan, nilinis nating mabuti. Tapos, nag-wet sanding tayo, number eight hundred ang ginamit natin. And then, sinabon natin ulit maigi, saka natin nilagyan ng primer. So ngayon, tuyong-tuyo na yan mga tropa. Pwede na tayo mag-apply ng white. Ang gamit natin, white two one oh two. three to four coats yan mga tropa, para pantay na pantay at sarado. Pinatuyo natin maigi yung white. At eto na yung mga gagamitin natin. Meron tayo dito lumang kortina mga tropa, no? See-through na kortina. Bulaklakin yung design. At meron din ako ditong thermochromic powder mga tropa. Ito yung heat sensitive na pigment. At meron tayo ditong clear. Top coat clear to mga tropa. Hinaluan ko ng kaunting thinner. Ngayon, ihahalo natin itong thermochromic powder o yung heat sensitive na pigment dito sa top coat clear natin. Ang kulay nito, black mga tropa. So mukha lang siyang gray, ano? Yung powder niyan parang gray. Pero pag tumama yan or naihalo na yan dito sa top coat clear, kulay black na yan mga tropa. So ito, ihahalo natin lahat dito sa clear natin, ano? Siguraduhin nyo lang na hahaluin mabuti or uh, imimix nyo mabuti mga tropa para hindi siya magbuo-buo, or much better, bago isalin sa spray gun, salain nyo muna maigi. Okay? So isasalin ko na muna to dito. And then set aside natin to at babalutan na muna natin ng kurtina itong side cover natin mga tropa. So ite-tape nyo lang naman yung mga dulo ng kurtina dito sa likod ng side cover. Siguraduhin nyo lapat na lapat para maganda yung tama ng pintura pagka nagbuga kayo. Nice! Pwede na to! At eto na nga mga tropa, nagbubuga na tayo ng thermochromic powder na inihalo natin sa top coat clear. So black yung kulay ng thermochromic powder natin, no? O yung heat sensitive pigment. So sa unang buga, pangalawang buga, halos hindi yan nakikita mga tropa dahil nga mainit ang panahon, activated na agad siya, nagiging transparent na. Pero pagka nakailang coats ka na, unti-unti makikita mo yung kulay. Pinatuyo natin maigi at ngayon naman nagtatanggal na tayo ng kortina na inilagay natin mga tropa. Basta be sure, no, tuyong-tuyo na yung inilagay nyong pintura o yung ibinuga nyo bago kayo magtanggal ng kortina.
At ngayon, magbubuga tayo ng chameleon mga tropa. Meron ako ditong chameleon powder na white. Inihalo din to sa clear at tinimplahan ng kaunting thinner. Ang kulay nito mga tropa, red, purple at blue. At again mga tropa, no, white powder na chameleon to. Dahil white yung base natin, ang gagamitin natin, white powder na chameleon. At eto na itsura niyan mga tropa. After natin magbuga ng chameleon. So yung kulay ng chameleon na nilagay natin, red, purple at blue. So yan yung makikita nyo dito, no? So ready na to. Bubuga na tayo ng top coat clear. Alright, top coat clear na tayo mga tropa. Pero ang ginawa ko dito, binugahan ko to ng apat na coats ng clear. Tapos pinatuyo ko maghapon. Saka ko niliha mga tropa. Kaya ngayon, ang ibubuga ko, final coat na to. So kung mapapansin nyo, no, walang kulay yung chameleon dahil natuyo na siya at napakainit ng panahon. Nag-activate na yung thermochromic powder na inilagay natin. Pero pag ibinuga ko to, malalamigan siya nung clear na ibinubuga natin dahil malamig yung pintura. Lalabas ulit yung kulay ng chameleon dahil nga nag-activate yung heat-sensitive pigment na inilagay natin. Ang konsepto nun, kapag ka naiinitan, nagiging transparent. Kapag ka nalalamigan, bumabalik yung kulay na black. Eh yung chameleon powder natin o yung chameleon na kulay natin, nag-activate to sa black. So kapag ka nalalamigan, nag-activate yung black na thermochromic powder, lumalabas yung chameleon. Gets nyo ba? <laughs> Alright mga tropa, tapos na tayo. Testingin na natin to. Meron tayo ditong malamig na tubig at meron din tayong hair blower. So tetestingin na natin to. Buhusan muna natin ng malamig na tubig, tingnan natin kung mag-activate. So ayan ano, nakita nyo, lumabas, tumingkad ng bahagya yung chameleon colors. Dahil nalamigan siya mga tropa. So subukan naman natin ngayon, gagamitan natin ng hair blower para mainitan siya. Tignan natin kung ano mangyayari. So ayan mga tropa, no, unti-unti pumusyaw, nawawala yung chameleon na kulay. Pumupusyaw siya, no? Hindi man totally nawala, pumusyaw na siya. So ibig sabihin, nag-activate yung heat-sensitive pigment sa ilalim. Dahil yung chameleon natin, nakikita lang yan dun sa black base. Alright. So ulitin natin mga tropa. Buhusan natin ulit ng malamig na tubig.
So, ayan. Diba? Lumabas yung chameleon na kulay. Ang konsepto nito mga tropa, kapag ka naiinitan, nawawala yung kulay ng chameleon. Kapag ka nalalamigan, lumalabas yung kulay. So, ganun din yan mga tropa, no? Sa init ng panahon, nag-activate yan. Sa init din ng motor mo, init ng makina, nag-activate din yan. Uy tropa! Sana nagustuhan mo itong vlog na to. Sana nakakuha ka ng konting idea, kaunting kaalaman, kung paano gumawa ng mga ganitong design. Papakita ko na malapitan tropa, yung itsura nito. Tignan mo yung texture sa ilalim. Ang bangis oh. <laughs> Kala mo ang gaspang, pero makinis yan tropa. Loaded ng top coat eh. <laughs> So, ayun. Sana nagustuhan nyo mga tropa. At dun sa mga gusto magpa-repaint, again, hindi po tayo tumatanggap ng paint job. Nag-share lang tayo ng mga paint tricks, kaunting kaalaman, ideas kung paano mag-D I Y ng mga design at kulay. So, again mga tropa, kita-kits ulit next video. Ride safe palagi! Peace!